Hello mga ka-super! Ngayon ang opening ng Dali. Nakakaloka. Nagulat lang ako kasi may nakita akong post ng aking kumare nandun sa Dali, nag-grocery. Sabi ko, ngayon na pala bukas ng Dali, bakit hindi ako naimbitahan? <laughs> Nakakaloka yun. Kaya gogora tayo doon, sasaglitan ko lang. Sabi ko nga sa inyo, sa tapat lang ng subdivision namin yun. So mga 5, 3 minutes nandun na ako, no? So titingnan natin kung ano yung ating mabibili. Baka may cream densada doon. Naghanap kasi ako ng <laughs> cream densada, Graham crackers, all-purpose cream. <laughs> Baka meron doon at naka-promo. O siya, punta na natin kasi hapon na. Late na sa opening ang madam. Kanina pa nag, ano doon. Kakaloka. So siya. Ayan na pala si Dali. Oh, may kumakampay-kampay na. Oh. Magtatawid tayo. Ayan na mga ka-super. Up to 50% discount oh. Wow. Wow, Dali. Nadali na talaga tayo ni Dali. Ayun oh. May pasampling pa doon. Wow, wow, wow. Labas tayo. Nadali na tayo ni Dali, mga ka-super. Nakakaloka. Labas na tayo.
Hearts, red hearts, that's what I'm on.
Ang lakas ng sounds ni Dali ah. Ito yung kanilang mga items na hindi ko kilala. Madami silang mga items na sa kanila lang oh. At mayroon ditong mga appliances sa labas. Ayan oh, may tools. May induction. At marami pang iba oh. Naka-display sa labas. Napabili nga ako ng dish rack oh, 290 na lang. Ayan oh. Ang ganda. At mayroon silang palibre ng root beer. At may pabalon.
Here po.
Diba? Root beer. Di malamig.
Kanina mang umaga po.
Malamig kanina.
Opo.
Wow, ang ganda ng pwesto ni Dali. Oh. Marami mga kainan na rin dito. Oh. Yan oh. Inay Nesty, doon kayo nagparty oh. Doon sa bahay kubo, balay kubo oh. Yan. Pasok na nga ako. Laki pala nitong Dali na to. Ano yan, kuya? Wow, banana chips. <laughs> Okay, hindi. Ay, dilan. Okay. Wow, ang laki ng Dali dito mga ka-super. Parang yung pinasukan kong mga Dali, mga 1/4 lang yun sila. As in, ano to? Grocery na. Parang grocery na talaga. Ang dami nilang stocks. Ang haba, oh. Wow, marami na rin akong nakita dito mga customer ko sa tindahan. Diba? Yung aking mga suki. Nandito na sila. Nakasalubong ko. O, di ba may honey dito? Wow. Ito, bili tayo nito. Yan. Yan. Wow. O, dito. O, ayan, oh. Ang haba. Ang haba ni Dali. Ang haba ni Dali. Wow, dito. Well, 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 well. Ang hinahanap ko ay cream densada. Asan na si cream densada? Ay, ito, mga mismo nila, oh. Ito yung mga ano nila, oh. Kanilang mga product. Yan. Hindi ko kilala yung mga product na yan.
Wow. Posting. Mismo. Yun. Ay, ito twist oh. Ito yung aking mga binibili dito sa Dali. Itong twist oh. Kuha tayo, dalawa lang. Wala nga lang sila ditong push cart. Ito lang. Ay, wala silang ano, cart. Ano, ito lang. Push cart lang, walang trolley. Ay, ano ba to? Basta yun na yun. Yung malaki, wala sila. Nakakaloka. Yan. Kanilang Coke. Pinoy Cola. May 1.5 Coca-Cola din. Yan. May gin. Kanilang mga frozen items. Wow, Coco Mama meron. Oh, dami nilang frozen ah. Ketchup nila. Oh. Kaso walang cream din sada. Walang all-purpose flour na Angel. All-purpose cream. So, bagsak pa din natin ito. Sa Puregold, always panalo. Kulang-kulang sila. Unti lang. Unti lang ang kanilang mga stocks at yung ibang mga stocks nila ay yung kanilang stocks. Yung kanilang brand. Ano pa yung aking mabibili dito? May Chocomocho. Ayan. Wala na akong maibili. Wala na akong mabili. Ah, ito. Ito pala ang kanila. Healthy Cow. All-purpose cream. Ganda kaya ito? Ano, Healthy Cow. Magkano kaya ito? Easy Whip, oh. Easy Whip. Pachimani. Tsaka itong Healthy Cow. Oh. Ito. Yan. Asukal nila. Yun. Mayroon naman palang all-purpose cream. Hindi lang yung hinahanap natin brand. Healthy Cow. 55 pala tong all-purpose cream. Mas mura pa rin yung Angel. <laughs> Yung Angel all-purpose cream. Ito pala Grahams ng Dali. Grahams Crackers. Grandies. Ito yung Yakult ng Dali. Baka Colt. Baka Colt yan. <laughs> Baka Colt yan. Wala na akong mabili. Uwi na ako. May gin din dito. Alfonso. Yan. May soju. Dalawa lang yung cashier nila. 1 and 2. Mountain Dew. Ito yung mga madalas natin bibilin dito. Mga mismo. Yan oh. Ibang mga drinks. May prutas at saka kunting sibuyas, gulay na rin sila. Itlog, tuyo. Oh, every 300 purchase, may free eco bag. Oh. Diba? <laughs> Free eco bag.
O, di ba? Ang mga customers ni Dali, customers ng Rosejam Mini Mart, nandito sila, kita-kita kami dito. Di ba? So siguro dahil opening pa lang, no? So, wala pa rin yung ibang hinahanap ko, so bagsak ko pa din sa Puregold. Oo, siguro yung mga unti, pwede dito, pero marami ang wala na kailangan ko sa tindahan. Pero okay na rin, nandito sa tapat ko si Dali, sa tapat ng subdivision namin. Kahit papano, pag kailangan ko ng mga mismo 1.5, eh, mabilis siya puntahan. Yan, ang dami-dami pupunta dito. Ayan, oh. Oh, hanggang ngayon. Hindi nga lang ako makalabas. Hindi ako makalabas. Meron ako sa likuran. Sana pala doon na lang ako nag-park. Doon sa labas na lang ako na. Doon. O, di ba? Ang problema pa ako paano ko lalabas. Maraming sasakyan sa likuran ko. Hindi ako makalabas. Nakakaloka. Nadali na talaga tayo ni Dali. Nakakaloka si Dali.